Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umamin ng ilang content creator na binayaran sila para sa smear campaign laban kay Maggie Wilson at sa kumpanya niyang Acasa. Sa kanyang Instagram story, sinabi ni Wilson na may hawak na siyang mga personal information ng mga involved sa paninira sa kanya gaya ng pangalan ng mga ito. Sinabihan niya ang mga content creator na ito na ipadala sa rumored boyfriend niyang si Tim Connor ang screenshots ng mga chat sa kanila ng mga taong nag-utos para siraan siya. "Once we receive it, we will decide whether to include you in our legal action through the criminal justice system. We encourage you to present this within the next 24 hours," saad ni Maggie. Ibinahagi rin ni Maggie ang ilang screenshot ng mga TikTok account na nanira sa kanya at sa Acasa. May mga screenshot din na ibinahagi si Maggie ng mga umano'y group chat kung saan inalok ang mga netizen na maraming followers sa social media ng 8,000 piso para siraan siya. Nag-share rin si Maggie ng video ng ilang content creator na nagsorry sa paninira sa kanya at umamin na binayaran ng 8,000 piso para gawin ito. Inamin din ng content creator na may ipinadala sa kanilang script at litrato na siyang gagamitin para sa paninira laban sa dating beauty queen.
Scripted. Kung napanood niyo po yung mga videos na in-upload ng mga content creators tungkol kay Maggie Wilson, yes po, scripted po talaga siya. And meron po kaming iisang script. And isa ako sa mga nag-upload nun, hindi ko agad na-realize na mali talaga siya. And honestly, wala talaga akong alam sa issue na yan. Hindi ko kilala kung sino yung mga na-scam, kung scammer ba talaga sila. And to Maggie Wilson, I'm so sorry. And to sa company nila na Acasa Manila. And oo, isa ako sa mga naunang gumawa ng video. And hindi ko in-expect na gagayahin nila lahat yun, pati yung expression ko. Hindi man lang binago kahit konti, B. Pero yun na nga, I feel guilty. Talaga, as in. And yes po, bayad po yun. Nag-reach out na rin ako kay Ma'am Maggie. And nag-sorry na din ako. And gusto kong bumawi kay Ma'am Maggie Wilson. And super nagigilty talaga ako, guys.
About pala sa pinost ko kanina, about doon sa Acasa Manila, yes po, scripted po yun. May isa pong tao na nagbigay sa amin noon ng script na yun para yun yung sabihin namin. At about po sa talent fee, hindi po kami ang may hawak o hindi po ako ang may hawak ng talent fee. May isang tao po na may hawak ng talent fee at alam ko po na mali po yung ginawa ko. So I sincerely apologize to Ma'am Maggie Wilson. At sagot lang po kami dito at sagot lang po ako. Kaya humingi po ako ng dispensa sa nagawa ko na hindi naman dapat ginawa kasi mali. Kaya po, pinost ko ang video na to na paumanhin sa nagawa ko mali. Ang dami na po kasi nag-comment sa Facebook ko, TikTok ko, Pero hindi naman din na alam yung katotohanan kung ano yung buong nangyari.
So hello everyone, I'm Inday Ashley, a content creator, at ngayon ay magpa-public apology po ako dahil sa ginawa kong paggawa ng video about kay Miss Maggie Wilson. Opo, scripted po yung lahat ng aking mga ginawa, yung para ako nagbabasa dahil napakadesperado ko na po talaga ngayon. Need ko po ng money kaya pinatos ko yung offer na yon. At ito po yung mga patunay na scripted po talaga yung ginawa ko. And Miss Maggie and to Sir Tim Connor, we're so sorry po sa aming nagawa. Ako po ngayon ay humihingi po talaga ng tawad po dahil sa mga ginawa ko at sa pagtanggap ko sa project na yun po na alam ko naman pong mali. And ito po ay nagbigay po ng aral sa akin na hindi po basta-basta makikisawsaw at kailangan po talaga ng fact check kung ako po ay tatanggap ng project po. I'm so sorry po talaga, Miss Maggie Wilson at Sir Tim Connor.